Hello guys, andito na naman ako ngayon sa ilog nga namin dito sa sa ano, sa bundok. Ayan. Dito na naman ako, aakyat ako doon sa taas kasi may magandang view doon na para siyang waterfalls. O, di ba guys? Tinginin niyo na lang. Kayo na lang ang maghusga. Oh. Aray ko. Hmm. Ayan guys, oh. Ay, nakapaka, napakaganda talaga. Ayan. Tabi-tabi po. Ang laki ng bato dito guys. Ayan, oh, ang lalaki. Oh. Hindi ako makadaan. Sa kabila tayo. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Yan po ang sinasabi ko parang waterfall.